Ah. Uy. Ah. Ah. Aka na yan, latatapon ko na to. Oh, aka na.
Ganito yung tala, ganito yung ba yung kay ano?
Oh.
Teka na ng best.
Iwan ko lang sana.
Nasa yung best, kuya. Nasa yung pambata.
Apo, tatlo kami. Hindi na siya. Kami nang dalawa mag-aano. Oh.
Sasot mo na.
Suot mo.
Wait, kuha na kami light vest.
Yung sa amin red.
Ano? Red?
Mm. I love so.
Ah.
Kuya, magkano na lahat yan?
Eh,
Di ba kuya may discount kami na piso?
Mm.
wait lang mo.
Sasakay sa ano?
Ba't walang tali?
Ayun to.
Ate, ay walang tali, kuya.
Kuya, ito.
Pabaliktad.
Ito na yung red.
Dahil. O, iya pa may.
Ah, pengi na. Abi. Yay! Parehas?
Sino?
Saan tayo?
Aliyah.
Kami dito?
Kiss mo ka.
Kaya nyo magsagwan mo, ha?
Kaya dito?
Kaya mo magsagwan, baka magkawan.
Oo, kaya natin yan. Tayong dalawa mag-ano.
Ah, tara.
Di ba nakasakay ka ng ganyan sa Dubai?
Eh, pero dito, ba Papadyak mo yan.
Hindi siya kasama.
Pero ano gusto mo? Gusto mo papadyak?
Hindi, isa lang ang magpapadyak dito.
Ikaw na lang. Gusto mo?
Hindi mahirap.
Tingin kayo dito.
Ayan pa, naman na natin dyan.
Mm. I love so. Ano ka? Una ka na. Una ka na.
Ay, bag ko.
Ayun na.
Ay, ito. Oo nga, may tip siya. Dami niyang tip. Picture muna tayong tatlo dito.
Ah, sige.
Come here. Come here. Ay, hindi mo pa tinali yung... Wait lang po, te. Tali ko nga lang to. Te.
Up.
Other one.
Buhaya ka siya, ipipis ko na lang.
Just wait. Come.
Saan ako?
Oops.
Ay, shut up. Ulo ko sa lang.
Wala na. Napakaano mo naman kasi ba?
Nasa ulo eh.
Sir, likod.
Ah, dito ako sa likod.
Sabi kayo, sir, ni ma'am. Sabi, ma'am, kasya ba?
Oo.
Kasya po.
Sige, ma'am, sa, sa likod po.
Move.
Move po kayo sa likod, sa likod.
Move back ka sa likod.
Ah, naman to, auntie! Te!
Aliyah, oh, tingin.
Pwede yun, sir. Kaso magbabayad kayo.
Hindi na.
Nasaan sila? Ay, malayo na sila.
Sir, palitan natin. Ano ba ito? Ba't ito? Sige lang, ma'am.
Swan.
Mm. Aliyah, oh.
Hmm. Video. Say hi to guys.
Laglag yung shades namin.
Eh, ah, ang limit ng ano, ma'am, lamig ng Baguio hanggang Kennon Road lang, ma'am.
Eh, kayak. Tapos pumunta kami sa...
Pati pa-picture lang, may bayad na eh.
Oo.
Ay, hinga, seven pesos.